Babala sa mga gustong maging OFW or magtrabaho abroad dahil napakaraming mga scammer or mga illegal recruiter ngayon. Tanong, paano ba malalaman na ang iyong katransaksyon ay isang illegal recruiter or scammer? Ito po ang 10 senyales na ang inyong katransaksyon ay isang illegal recruiter or scammer. Una, walang lisensya o permit galing ng POEA. Pangalawa, pangako ng trabaho na walang kontrata. Pangatlo, sobrang taas ng placement fees. Pang-apat, pagmamadali sa aplikasyon. Panglima, walang klarong detalye tungkol sa trabaho. Pang-anim, transaksyon sa labas ng opisina or walang opisina. Pangpito, paggamit ng pekeng mga dokumento. Pangwalo, walang nakarehistrong kumpanya. Pangsiyam, hindi pagbibigay ng resibo. At panghuli ay pananakot or pamimilit. Huwag magpaloko, maging matalino. I-share nyo po ang vlog na ito dahil ito po ay napaka-importante. Maraming salamat po.